Ng live kanina, guys. Na-delete ko lang, sorry, hindi mo balikan. Hindi pa naman na mauulit yung nangyari na yun. Ang ganda pa naman ng highlights doon, nadapa si Snoop. Aray. Kaya pala di na makita yung umaga live mo. Tito Bolt sana makata. Sana. Eh, si Bolt tamad yung maglakad eh. Matutuwain si ma'am. Yung babae sa center. Kasi di ba ayun yung nagsabi sa akin. Doon ko nalaman na discover yung pangalan nila Kamsuni, lahat sila. Tapos sabi niya, doon ko rin nalaman na buntis si Panda. Oh, hindi niya pa nakita yung anak ni Panda. Sabi ko, ito, anak po ito ni Panda. Oh, Kamsuni, oh, Seki. <laughs> Company Seki. Oh, <laughs> ipo da, gaganon. Kaya puta. Oh, sabi niya nun, buntis daw si Panda. Oh, otoke. Kamsuni otoke. Paano sabi niya? Paano yan? Panda, buntis ka. Parang ganun. Ano ba yan, Snoopy? Tara, tara. Yan. Kacha. Oh, ha, kuya. Oh, sumod sa mga <laughs> tao. Isaya si Anyo. Eh, di ko napanood. Sayang nga, guys. Maganda din yung live kanina talaga. Nahulog si ano, si Snoopy. <laughs> Doon ako tawan-tawa, nahulog eh. Nakakamadali eh. Ay, kakasunod sa mama niya eh. Tara, tara. Wala, alam ko na ngayon. Yung dito nga ako nag-live para na-save, tas na-delete ko naman. Nag-live kasi ako saglit, tas pinatay ko. Tas dinilit ko kasi nga, ano, basta saglit na live yung yun eh. Dinilit ko. Tas yung na-delete ko pala, yung live ko nung umaga. Ay, gulay. Shit. Wow. No. Snoop Dogg. Ay, Isaya si Anyo. Thank you. Grabe naman yan. Psst. Umihi ka ba? Tara, tara. Sayang nga, guys. 5 minutes, guys. Ano yung 5 minutes? Tara. May baon naman tayong tubig, Snoop eh. Sanay ka na maglakad. Ayun si Panda, guys. Ayun na si Panda. Naku po. Papagalitan to ni Panda. Pot, pot. Kamsani! Ito na si Potpot. Kamsani! Kamsani! Ilawa! Uy! May sasakyan! Yay! Shhh! Ay, go! Kamsani! Bilis, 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 bilis! Ano ba yan? Hindi mo nakadedetect yung sasakyan sa likod mo. Tara, ilawa, ilawa, ilawa. Umuwi ka pala eh. Na. Shhh! So, oh. Panda, tatali din kita. Ano pa, hinawakan ko na guys, susugurin niya si Potpot eh. Kamsani! Umalis ka pala. Nahanap ko siya, bago ako umalis, tinatawag ko siya. Kamsani, tara na. Labas na tayo. Tara.
Oh, psst, psst. Kamsuni ah. Bati kayo. Magkatotropa kayo eh. Sobrang ano mo naman. Sobrang ano ba tawag doon? Oh, di ba guys? Dati wala tayong aso, ngayon may <laughs> aso na tayong kulit. Pumupunta tayo dito. Sarap lang. Di ba? Nagbunga yung ano natin. Yung tiyaga natin. Napuntahan sila. Hindi ko naman expected to eh, na ganito eh. Ayun, may naglalaro. Di ba? May naglalaro sa center. Si Bolt nakatali yan. Nakatakot sila puntahan. Ay, away ni Panda eh. Ayun, puro lalaki lang yung naglalaro sa center eh. Hindi ko naman kilala itong mga to eh. Puro kabataan. Snoop, Snoop. Ayun oh. Ayun. Ayun mga naglalaro. Dami. Tara, mga bumbero yan guys. Snoop, tara. Kamsuni. Ay, punta tayo kay tita muna. Kay tita. Gansa. Ito. Sana nandun si tita. Umuwi rin pala si Panda. Ayun sana ganun guys, oh, may box oh, na bike. Electric bike naman pala to. Ganun sana, pwede na ako dun. Kaso, kung matagal pa si Snoopy, kaya yan. Diba? Lagi ko sasama si Snoopy. Kaso Snoopy, may ano ka lang eh. May deadline ka lang eh. Ang gagawin ko dun pagtapos sa bike.